Umabot na sa two hundred ninety-two ang bilang ng mga kandidato sa Abra na umatras sa laban sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ngayong taon. Ito ay ayon sa Philippine National Police nitong Lunes, Oktubre at trenta. Ito ang kinumpirma ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa kanyang pagsama kay Commission on Elections o COMELEC Chairperson Attorney George Garcia sa Abra nitong linggo habang sinusuri ang sitwasyon sa lugar.
We were personally briefed together with the COMELEC chairman, Don, and uh, we itemized uh, yung uh, mga nag-withdraw na candidates. Actually, a total of uh, two hundred ninety-two uh, yung nag-withdraw doon. Uh, and uh, what is glaring is that uh, pag tingnan mo per municipality, nag-average of four and three and two, mga ganun lang, na nag-withdraw ng barangay captains and other S Ks. Ang medyo malaki is uh, dun sa Salampada, uh, uh, which is nine out of seven. Uh, but according uh, to those, yung gaya ng unang sinabi natin, uh, it's a culture na talagang nag-uusap ang mga elders. And uh, yung iba, uh, ninety, I think uh, ninety, uh, more or less ninety. Uh, yung mga nag-withdraw na alleged uh, candidates ay uh, subject for disqualification. So parang inunahan na lang nila.
Ilan sa mga nalamang dahilan ng pag-atras ng mga kandidato ang nararanasang banta sa buhay ng mga ito. Samantala, kinumpirma rin ng P N P ang pag-atras din ng ilang guro bilang electoral board members sa Abra dahil na rin sa takot. Kung kaya't kinakailangan palitan ito ng tatlumpu't siyam na pulis bilang substitute poll workers, kasabay ng pagpapakalat ng mahigit sa tatlong daan pang pulis sa Abra upang tiyakin ang seguridad ng lalawigan sa gitna ng pagsasagawa ng halalan. Matatandaan na noong Oktubre labing walo ay iniulat ng COMELEC na nakatanggap sila ng report na isang kandidatong tumatakbo sa pagkabarangay councilor ang pinagbabaril kung saan ito ay namatay sa Bucay, Abra.
Like in Abra alone, uh, we have uh, uh, deployed thirty-nine uh, trained P N P uh, B Is. And in Maguindanao, uh, Maguindanao del Sur, standby.
Samantala, kasunod ng pagtatapos ng botohan para sa Barangay at Sangguniang Kabataan, tiniyak naman ng P N P ang ligtas na pagbiyahe ng mga ballot boxes na naglalaman ng boto pabalik sa COMELEC. Kasabay dito ang pagdaragdag ng mga tauhan ng P N P na sasabay sa paghahatid sa naturang mga balota.
But this time, uh, with more security. Uh, yung mga personnel natin who were used as a security in this voting precincts, they will also Utilized as a uh, additional security to, to the transport of these uh, uh, ballot boxes to the COMELEC. Uh, kasi uh, noong una wala pang laman, medyo less than threat. But this time that uh, may laman na, medyo mas mahirap. So we have to double the security. And uh, uh, it's, it, all these things have been considered in the preparations.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.